Idol, uh, papunta tayo ngayon ng Kawasan. Kasama ko yung dalawang mga guest ko. Ayun. Uh, Sir Benjamin. Uh, yeah. And then ma'am, what's your name, ma'am?
Samantha.
Samantha, ayan, and Sir Benjamin. Uh, we're going together to Kawasan Falls. So, let's go. Oh! Alright mga idol, malapit na tayo doon sa may Kawasan. So excited na yung aking mga guests, nandun na sila. So tara! So ayan mga idol, nandito na tayo sa may Kawasan Falls. So nandun yung dalawa nating guests. Nagpalipad sila ng drone, sana all mga idol. So dito sa Kawasan Falls mga idol, ito na yung bagong Kawasan Falls. Mula nang tinamaan siya ng bagyong Odette mga idol. Ah, uh, bali yung last spot ng canyoneering natin na ito yung pinaka-high jump noon, bumaba siya dahil dun sa bagyong Odette nung nakaraang mga dalawang taon or tatlong taon kung hindi ko nagkamali mga idol. So ito na ang forma ng Kawasan Falls ngayon. Uh, dinimilop nila. Kaya maganda na mga idol. So kita nyo naman kung gaano kalinaw ang tubig. So walang pagbabago. Ganun na ganun pa rin sa dati kahit tinamaan siya ng bagyo. Yun na lang talaga yung bato dun sa taas na gumuho at saka yung bahay dito sa kabilang gilid na nahulog mga idol. Kaya nasarado to ng mga ilang taon parang linisin at tanggalin yung mga nahulog dito sa baba ng waterfalls. So ikot-ikot muna tayo sa kabila mga idol. So ayan mga idol, ito naman yung life vest nila. So pag naligo ka dito sa Kawasan, uh, mandatory talaga na magsuot tayo ng life vest. Yan. Kasi pag hindi ka magsuot niyan, hindi ka paliliguin, hindi ka palanguyin. Yan. So magsuot tayo ng life vest, ito naman ay libre. Kasama na to sa yung binayaran na two hundred pesos na entrance mga idol. So saan ka pa? Magsuot ka na.
Maaga pa lang mga idol, pero ang dami ng mga nagpapalamig sa Kawasan Falls. So ayan sa aking likuran. So yung guest ko naman dyan, dadalawa lang. Si Sir Benjamin at saka si, kilala niyo ba yung isa? Yon, si Samantha ba yon? <laughs> Ayun na yun. So ayan, ang dami ng mga tao. So mamaya-maya, pagka mga alas diyes mga idol, baka mapuno na yan. So yung mga guest ko kasi ayaw nila ng crowded masyado, kaya inagahan namin. And then pupunta sila ng Oslob. Pagkatapos nun, pasikihor naman sila. So ayaw talaga nila ng mata masyadong maraming tao kasi hindi sila maka ano ng maayos. So yan. So hanggang dito na lang ating vlog mga idol, sa kung mga sa mga gustong magpunta dito sa Cebu and then gustong magkawasan Falls, pwedeng pwede dito. Nandito lang to sa may Badian area. So yung Kawasan, yun yung last spot na pababa kayo galing ng canyoneering. So yung canyoneering mga idol, yun din yung mga gustong ng jumping and then hiking. So dito rin sila lalabas sa Kawasan. Pero yung last spot dito na dati tinatalunan, ngayon hindi na pwede. So bababa na lang sila at saka maligo. So ayan mga idol, hanggang dito na natin yung video. Maraming maraming salamat. Natin magpapasalamat din ako sa ating mga follower, mga viewers, mga secret viewers. Yan. So God bless sa inyo lahat mga idol.